Guys, meron nga ako na-discover dito sa TikTok na magpapadali ng buhay ng isang store owner. So ito po ay tinatawag na universal pump. Pwede siyang gamitin sa mantika o kaya sa gasolina. Dati nga ay nagmamano-mano pa ako pagdating dito, kaya may mga times na nabubuhos. Sayang ang gasolina. Kaya nung nakita ko nga ito dito sa TikTok, hindi na ako nagdalawang isip pa. Binili ko na siya agad, mga guys. Kasi napapadali niya at napapagaan ang aking gawain. Kaya kung makita nyo ito, click the yellow basket and check out now dahil sa 100 plus pesos lamang ay solved na solved na ang inyong problema. Kaya ano pang hinihintay nyo? Go na!